Yan. Suzuki GD110, tumirik siya.
Okay naman yung power niya, malakas naman yung busina at okay yung mga parameters.
Ngayon, tumirik siya kasi hindi na paandar. Yan o. Wala siya talagang kuryente, mga lods. Ito troubleshoot natin. Huwag kalimutang tumutok sa aking mga videos para palagi kayong updated. Simulan na natin. Okay, ngayon binaklas natin yung ignition switch. Yan. Yan. Shout out Papa Pepe. Binaklas natin yung ignition switch. Ang ignition switch kasi nito meron siyang resistors. Ngayon, tinester natin, mababa na yung value niya. Ang resistor nga palit nito ay nasa 10K ohms. Ngayon, mababa na siya. Weak, pinalitan na natin kasi mahalaga itong resistor na to kasi ito ang nag-regulate ng kuryente papunta doon sa CDI dito para makontrol niya yung kuryente. Ngayon, pinalitan na natin, kaya ngayon kakabitan natin mga lods. So ayun mga lods, naibalik na natin pati yung dito sa susian. Diyan kasi nakalagay yung resistor na pinalitan natin. Ngayon tetesting na natin mga lods. Yan. Meron na siyang kuryente at naibalik ko na. Yan o, one click. Okay na mga lods. Yan, naikabit na natin. One click na siya. Yan. Alright mga lods. Itong lang na maliit na ito ang sira. Itong resistor kasi ito ang nag-control ng voltahe na pumapasok doon sa accessories wire patungo ng CDI. Yan, areglado na mga buds.